Mga kayaya, for today's video ay maglalagay ako ng aking mga price sa aking biniling paninda, mga kayaya. So, ito talaga yung ating routine, no? Tapos mamili, maglagay na naman tayo, mag-display, maglagay ng mga price. So, kahapon, ito din yung aming sinadya talaga na bilhin doon sa pinasukan namin na ano, tindahan. Bumili ako ng ganito o kasi ilang beses na akong bumili, ubos agad, ewan ko. <laughs> Mumura, mumurahin lang kasi kaya madaling maubos yung laman. <laughs> So ito lalagyan ko kasi nagreklamo yung aking mga ano dito partner na lagyan ko daw ng price kasi kung sila daw ang magbantay, hindi nila alam ang price. Hindi maiwasan na kung minsan sila yung nagtitinda, so alam na nila yung price. So lagyan ko ng mga price ang aking mga paninda. So kahit matumal, padayon lang gyapon ta mga kayaya. Wala man tay pangabuhian lain mga kayaya, no. Unya na nako na ikuan, i iayos dyan sa loob. Lagyan ko muna ng price. Lalo na itong mga ano, sardinas. So kailangan natin lagyan ng price. Okay. Maka makalimot daw sila.
Oo.
Oh.
Mabakal daw.
Unsay imo dong?
One fourth daw na kan matika.
One fourth nga mantika.
Ay.
Oh.
Sun one fourth na dayon na kalamay.
One fourth din nga kalamay.
Hmm. Wala na eh.
Okay. Isa day sugo si mo.
Mama.
Ah, wa pa day si auntie mo kabek.
Wala gid. Wala gid ti kan.
Hindi, nakaabot na siya, wala pa.
Wala pa.
Ah. Sige, dali lang ha. Ako'y gusto mo kayaya. Ah. One fourth nga mantika at saka ano, one fourth nga kalamay.
Ay.
Dublihon na to kay basig mabuslot ba. Di biya ni mapunit ni mantika.
Ito ng kalamay. Mas brown. Ay! Aring kain natin. Max na lang. Max. Max na na.
fifty-eight tanan. Unsa imo rat?
Ano na daw? Fourth black.
Pork black wala man mi.
Wala.
Wala, puti lang.
Max yung tayo. Max na na.
So forty-eight, forty-three na lang. Ay boy. Ari dong oh. Salamat.
Mm.
Wala pa day kaabot si auntie mo.
Mm.
Ah.